So, kain pa, kain.
Nagsaka tuloy.
Uh-huh. So, ito po, break time namin. Graveyard duty. So, ito pa mga galawang dicer, malulupit oh. Yan oh. Galit-galit yan, galit-galit. Ano. So, walang hingahan, baka maubusan ng ulam mo. Kaya po, pinagma- panlaban ng Morong Rizal. Ito, madalapat.
Kaya ano, bitin ko, ano,
Ito po, ayan, pambato ng Teresa yan.
Sino, sino ba yun? <laughs>
Ito, pambato ng Baras Pililla.
Dalawa.
Ayan, oh, dalawa ba ng representative niyan eh.
Wala, mauna na ako, Pinuno. Lugi na sila.
Siyempre, nag-iisang taga-Baras talagang ayun, Lodi. Oh. Ayan, oh.
Original.
Ayan, oh. <laughs> Ano kaya niyo, sir?
Noodles. Ah, si Pepsi.
So, kain na din ako. Meron din, mababa.
Sino ito pa?
Dalawa na lang dadagdag ko.
Maling bilang na ito kanina.
Hindi, pinabilang si R F D.
Oo.
Ah.
Gagi, umuwi ka na. Sobra.
Eh, dami.
Pak, uwi ka na, Pak. Pwede ako umuwi.
Oo, oh, bumili ko.
Diyan ka na eh.
Okay, paano kayo, sir?
Uwi ka na, sayang.
Mamaya pati, papano ko yung sa likod ng locker, baka may item pa dun. May, may mga item dun.
Ano, sir?
Sino uli nag-item?
Puro pamilyon. Nandito na, puro ano na yun.
Documents yun, sir.
Document saka ano.
Tsaka mga ano na yun. Christmas decor, tsaka eco bag. Tsaka yung mga appliances.
Video natin ng ano, cameraman. Kumakain na po, cam- cameraman namin. From Tanay Rizal.
Yan.
Yan. Anong ulam? Anong ulam?
San Marino.
San Marino, pangmalakasan. <laughs>
Yan.
Ah, ba't di, ba't di ka nagbablog, boy?
Ah, ano?
Baka sa mga spot.
Ayoko na. Tapos na ako.
Ayun po, naka-split pa. Oh.
Pinapersonal.
<laughs> Oh, yun oh.
So, graveyard cheap. Ah, uh, si Campos po yan.
Kumaingay.
Malapit po yan, malupit. <laughs> So, thank you for watching. Dire-diretso lang po kami. Pagkain. Yan. Ayan po, sino pa magwawagi sa dalawa. Eh, subo na subo hanggat di nagdudugo tayo nga. Hmm.
Ano, mamaya na.
Basit talaga ng dalawa. Oh. Yan, oh.